Los Angeles Lakers papapirmahin ang bagong buyout na si DeAndre Ayton. Pero bago yan, tinanggap na nga kanina ni LeBron James ang kanyang player option na nagkakahalaga ng fifty-two point six million para manatili sa Los Angeles Lakers. Ibig sabihin nito, maglalaro siya sa kanyang ika twenty-three season sa N B A at sa Lakers pa rin. Pero may kaakibat itong issue. Ayon sa kanyang agent na si Rich Paul ng Klutch Sports, pinagmamasdan ngayon ni LeBron ang galaw ng front office ng Lakers, lalo na kung sino-sino ang kanilang kinukuhang free agents. Alam daw ng kampo ni LeBron na nagsisimula na ng rebuilding process ang Lakers mula nang mapasakamay nila si Luka Doncic. Ibig sabihin, long-term ang plano ng Lakers. Tumatanda na si LeBron at gusto niya ng isang competitive na roster na makakatulong sa kanya para makuha ang kanyang ikalimang N B A championship. Kung hindi ito mangyari, posible raw na mag-request siya ng trade. Dagdag pa dito, habang kumakain daw si LeBron sa isang restaurant sa New York ay nabanggit niya na gusto na raw ni Savannah James, ang kanyang asawa, na magretiro na siya sa N B A. Kaya posibleng ito na ang kanyang final season sa liga. Wala pang kasiguraduhan kung lalaro pa si LeBron sa twenty twenty-six to twenty twenty-seven N B A season at kung sakali mang lumipat siya, ang Cleveland Cavaliers ang pinakamalamang na destinasyon niya dahil may sapat na silang pyesa para sa championship run. Samantala, isa sa mga pinaka nakakagulat na balita bago pa man magsimula ang N B A free agency ay ang pag-buyout sa kontrata ni DeAndre Ayton ng Portland Trail Blazers ayon kay Shams Charania ng E S P N. Dahil dito, magiging unrestricted free agent na si Ayton at biglang nagkaroon ng malaking pangalan sa napakahinang market ng mga center ngayong off-season. Isa sa mga posibleng kumuha sa kanya ay walang iba kundi ang Los Angeles Lakers, lalo na si Luka Doncic at Ayton ay nasa iisang agency lang. Si Ayton ay dating number one overall pick noong twenty eighteen N B A Draft. Sa kabila ng kanyang natural na talento bilang big man, madalas siyang ituring na frustrating player. Sa nakaraang season kasama ang Blazers, nagtala siya ng fourteen point four points, ten point two rebounds at one point six assists kada laro. May mga laro siyang mukhang dominante pero may mga pagkakataon ding parang nawawala siya sa laban. Ngunit sa kabila ng kanyang inconsistencies, siya pa rin ang pinakamalaking piraso sa free agent center market na magsisimula bukas. Hindi na dapat magpatumpik-tumpik pa ang Lakers. Dapat ay agad silang gumawa ng hakbang para makuha siya, lalo't maraming ibang teams din ang naghahanap ng quality center. Dahil tinanggihan ni Dorian Finney-Smith ang kanyang fifteen point four million player option, nabuksan ang buong mid-level exception para sa Lakers na pwedeng gamitin para kay Ayton. Hindi man perpekto na big man si Ayton at maaaring maranasan din ng Lakers fans ang parehong frustrations na naranasan ng Suns at Blazers fans. Pero sa ngayon, siya ang best option sa market. Wala silang maaasahan sa roster bilang starting caliber center, kaya malaking tulong si Ayton sa sistema ni Luka at LeBron James. Lalo na posibleng umangat siya bilang rim runner, lob threat at paminsan-minsan ay jump shooter. Maaari din mabuhay ang career niya sa Lakers dahil kay Luka at LeBron.
Fourth, Simons with seventeen.
That's perfect.
D A galloping right to the cup for the two-hand jam.